Liza Araneta Marcos. Ang ating unang ginang ay wala mang opisyal na pwesto sa ating gobyerno, subalit ang kanyang kapangyarihan ay hindi basta-basta. Karamihan sa magiging desisyon at kilos ng ating Pangulong si Ferdinand Marcos Jr. ay manggagaling mismo sa kanyang asawa na si Liza Araneta Marcos. Ayon sa Hong Kong-based South China Morning Post, inilarawan si First Lady bilang architect of BBM's campaign for presidency. Pabiro namang sinabi ni Liza na siya ay backup dancer lamang at ang kanyang asawang si Ferdinand Marcos Jr. ang talagang star. Subalit kung pagbabatayan ng realidad, gaya ng sinabi ng kanyang mother-in-law na si Imelda Marcos, hindi lamang siya basta isang backup dancer. Ayon pa sa isang pinsan ng mga Marcos, si Liza ay ang backbone ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Hindi man sa kanya nakatutok ang spotlight, ang kanyang pananahimik at pagkukubli sa likod ng star ay nagiging malaki ang kanyang papel upang mas magningning pa ito. Vice Ganda. Si Vice Ganda ay multi-hyphenate comedian, host, actor, entrepreneur at singer. Milyon-milyon ang kanyang mga followers, likers at subscribers sa halos lahat ng kanyang mga social media platform mula sa Instagram, Facebook, Twitter at YouTube. Siya ang main host ng variety show na It's Showtime, naging star sa mga sumikat at labis na kumitang mga comedy films sa Pilipinas. Maituturing siyang isa sa pinakasikat at pinakakilalang entertainer na kahit na dumaan ang pandemya at nawala ang ABS-CBN ay hindi makikita sa kanya na siya ay naapektuhan. Marisa Small Laude. Sa tuwing magtatagpo ang business, society at entertainment industry ay lagi mo ding matatagpuan si Marisa Small Laude. Maituturing na institusyon pagdating sa high society. Si Laude nagsimulang mag-vlog kung saan ipinapakita niya sa kanyang mga viewers kung paano siya mamuhay, kung gaano siya karangya at ka-charming. Sa mga oras na ito, isa na siya sa mga inaabangang vlogger ng maraming mga manonood. Pinapanood siya ng kanyang mga subscribers sa kanyang bawat kilos. Si Laude ay mula sa pamilya ng mga negosyante na kilala pagdating sa garments export, rice milling at rice trading. Ferdinand Marcos Jr. Bilang nag-iisang anak na lalaki ni na dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at Imelda Marcos, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay pinalaki na malaki ang ekspektasyon na lalo na nang paliparin ang kanyang pamilya sa Hawaii at sinundan pa ng EDSA Revolution noong taong 1986. Matapos ang nasa 3 dekada at sa botong kanyang nakuha na nasa mahigit kumulang 30 million votes, siya ang opisyal na naging ika-17 Pangulo ng Republika ng Pilipinas noong taong 2022 at naging hudyat din to ng pagbabalik ng mga Marcos sa Palasyo ng Malacañang. Ipagpapatuloy niya kung ano man ang nasimulang programa at polisiya ng nagdaang administrasyon. Sa mga nagdaang taon, nagsilbi na rin siya bilang gobernador ng Ilocos Norte, congressman at senador. Naging chairman din siya noong siya ay senador ng Senate Committees on Local Government and Public Works. Bilang bagong pangulo ng bansa, nasa mga kamay ngayon ni BBM, 10 ng kanyang mga kasamahan sa gobyerno ang pagre-resolba ng mga problema sa ating bansa at ang pagbangon nito lalong-lalo na sa larangan ng ekonomiya. Eduardo Manalo.
Si Eduardo Manalo ang kasalukuyang Executive Minister at leader ng Iglesia ni Cristo. Kasama siya sa ating listahan dahil na din sa nasa mahigit sa 3 milyong kasapi ng Iglesia ni Cristo sa kasalukuyan na kanyang pinamumunuan. Ang apo ng founder ng Iglesia ni Cristo na si Felix Manalo ay nagtapos ng pag-aaral na may degree sa University of the Philippines at ipinagpatuloy ang kanyang ministerial studies sa Evangelical College na ngayon ay ang New Era University. Nakapaglakbay na siya sa iba't ibang panig ng mundo upang ikalat ang mga turo at aral ng kanilang simbahan sa lahat ng mga Filipino, hindi na lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagsilbi si Manalo bilang Special Envoy for Overseas Filipino Concerns ng isang taon hanggang 2019. Luis Antonio Tagle. Noong Disyembre taong 2019, inappoint mismo ni Pope Francis si Cardinal Luis Tagle bilang pinuno ng Powerful Congregation for the Evangelization of People. Ito ay isa sa pinakamahalagang departamento ng Roman Curia, ang administratibong katawan ng Vatican. Si Tagle, na binansagan ng media bilang Asian Francis, ay ang kauna-unahang Pilipino sa kasaysayan ang nagkaroon ng ganoong klaseng posisyon sa Roman Catholic Church. Sa ginanap na 2013 Papal Conclave, si Tagle ay isa sa mga kandidato sa College of Cardinals na maging pinakabagong papa ng simbahang Katolika. Sa ngayon, malaki na naman ang spekulasyon ng publiko na malaki ang tsansa ni Tagle na papalit kay Pope Francis kung sakaling ito man ay magretiro. Sara Zimmerman Duterte Carpio. Si Sara ay mula sa makapangyarihang pamilya ng Davao. Ang kanyang ama at dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isa sa mga hindi malilimutang naging Pangulo ng Pilipinas dahil sa kanyang mga nagawa. Subalit si Sara Duterte ay may sariling pamamaraan bilang ika-15 Bise-Presidente ng Republika ng Pilipinas. Bilang mayor ng Davao City noong 2010 hanggang 2013 at mula naman 2016 hanggang 2022, siya ang itinuturing na pinakabata at kauna-unahang babaeng naging alkalde ng Davao City. Malaki din ang naging papel ni Sara sa pagkakaalis ni Pantaleon Alvarez bilang Speaker of the House of Representatives noong 2018. Nagpaurong sulong noon ang desisyon ni Sara Duterte kung tatakbo siya sa pagkabise-presidente hanggang sa nahimok siya at naging bise ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at parehong nagtamo ng landslide victory. Manuel Villar. Siguradong marami sa atin ang naalala pa ang kanyang naging campaign jingle nang minsan siyang tumakbo sa pagkapangulo taong 2010. Ang kanyang rags to riches na kwento ay hindi naging sapat upang makuha niya ang simpatya ng mga Pilipino na siya ay iboto. Subalit ang kanyang pagkatalo ay hindi naging dahilan upang hindi mag-boom ang kanyang mga negosyo at ari-arian. Ayon sa pinakahuling nilabas na listahan ng Forbes magazine, si Manny Villar ang itinanghal na pinakamayamang Pilipino sa Pilipinas na may net worth na 7.5 billion pesos. Malapit si Villar kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayon. Ang kanyang mga negosyo ay madalas na nakasentro sa real estate at mga pabahay. Kamakailan lamang ay nakuha din niya ang kontrol sa broadcast frequencies na hawak noon ng ABS-CBN. Ang kanyang pinakabagong all-TV channel ay humahatak ngayon ng malalaking bituin sa larangan ng showbiz industries at siguradong mamamayagpag sa larangan ng local media industry. Felipe Gozon. Siya ang kasalukuyang chairman at chief executive officer ng GMA Network Incorporated, ang nangungunang broadcast network sa Pilipinas. Madalas din na makikita ang kanyang pangalan sa listahan ng Forbes sa mga pinakamayamang personalidad sa Pilipinas. Siya ang one-third of the company's biggest shareholders. Bukod sa industriya ng broadcasting, si Gozon ay isa ding abogado at malaki ang naging parte sa Philippine Air Negotiating Panel, kung saan tumulong siya sa pakikipagnegosasyon sa air traffic rights sa bansa. Sa mga panahon na ito, ang GMA ay isa ng institusyon pagdating sa local broadcast media na nagset na rin ng standard para sundin ng ibang mga media organization. Ferdinand Alexander Sandro Araneta Marcos III. Ang panganay na anak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na si Sandro ay hindi na lamang basta 28 years old na politician. Maituturing siya bilang next generation ng mga Marcos na ngayon ay Senior Deputy Majority Leader of the Philippines House of Representatives sa unang taon pa lang niya sa opisina. Ang batang Marcos ay nagtapos ng with honors with a degree in International Relations sa University of London at nagpatuloy ng kanyang master's degree in Developmental Studies sa London School of Economics and Political Science. Sa kanyang unang termino bilang representative of Ilocos Norte's 1st Congressional District, gumagawa na ngayon ng pangalan si Sandro at inaasahang susunod sa mga yabag ng kanyang ama at lolo.